So, eto balikan ko lang, gusto ko lang kasi parang sa tingin ko and even siguro ng ating mga ibang mga tagapakinig, taga-subaybay, Congressman Paul, yung pinaka, ah, social impact talaga. And I understand yung mga beneficiaries dito will thank you, ah, perpetually, ah, sa ginawa yung batas na ito, yung streamlining ng adoption ng mga bata dahil, ah, alam ko yan, kumbaga parang hindi naman sa nakaka-relate ako personally, pero marami tayong kilala yung mga qualified adopting parents pero hindi makapag-adopt-adopt dahil nga sa napakaraming mekos-mekos, ah, Congressman, para lamang, ah, mag-grant sila. So, ah, so ngayon, ta- sinabi nyo, six to nine months, pwede nang makahanap ng bagong tahanan ang isang bata, either abandoned, ah, ah, orphaned, o kaya ay abused, Congressman Paul.
Uh, tama yon, Raymond. <clears throat> In fact, operational na, headed by Usec Janelle Estrada, the National Authority of Child Care. Dati, essentially, para na paliwanag ko, kailangan mo mag-file sa court, kailangan mo ng abogado, tapos dadaan yung adoption process, lahat ng requirements in court.
Mm.
Ngayon, pwede ka na by administrative uh, filing uh, sa D S W D, sa office ng N A C C, National Authority on Child Care.
Mm.
So administrative adoption na lang, pero nandun pa rin lahat ng mga safeguards, both for the adopting family, parents, and for the children na kailangan ma-adopt, na matching.
Mm. Mm.
So administrative na lang. So and in fact, medyo marami na, medyo meron ng mga na-testing, marami na mga natulungan. In fact, uh, invited ako a few months ago, uh, ang daming mga uh, stakeholders na tuwan-tuwa doon sa ginawa po natin.
Mm. Tama po.
Tsaka may, may, oh, tsaka may isa pa nga ako, Raymond, eh, na nag-trending. Palagay ko may good chance na papasa yung anti-Balasubas Parent Bill. Ewan ko kung nabasa mo yan.
Ah.
Uh, mandating child support.
I-push natin yan, Congressman. I-push natin yan, Congressman.
Oo, tulungan ninyo ako. Uh, malapit nang mapasa sa Committee on the Children of, uh, of uh, Children of uh, Committee on Children's Welfare. Essentially, yung bill na, na sinulong ko ngayon, uh, whether, uh, whether kasal kayo o hindi, the non-custodial parent, ibig sabihin yung anak na nasa labas, di ba? Uh, hindi natin i-legislate yung morality, pero i-legislate natin, kailangan na hiwalay kayo, whether kasal o hindi, kailangan may financial support yung mga anak na iniwanan.
Mm. Mm.